Grabe, hindi kinaya ang pagpapalabas sa apat na sunog. Tingnan nyo talagang nakawalpas pa nga itong si Rocky. Tapos maya-maya pa muntik siyang mabangga ng tricycle. Very challenging ang video natin for today kasi nabanggit ko naman sa inyo na tuwing lalabas nga si Hercules sa kanyang afternoon run ay may iba't iba na tayong sinasama na pack members. Pero for today nga, nauna nang mag-afternoon run si Hercules tapos naisip ni Mother na ang ilabas nga ay itong apat na hotdog na sunog at grabe naman talaga ang mga kakulitan at kalokohan ng mga ito. Diyos ko, sa araw-araw nga na na video natin, witness na kayo kung gaano katindi ang mga kalikutan ng mga ito. Paano ba naman kasi hindi talaga natin sila na-train agad at lumaki na nga sila ng ganito. Kaya naman tingnan nyo, sa pagtatali pa nga lang hindi na magkaintindihan ng dalawang kuyas natin, lalo na nga sa paglabas since tig dalawa nga po sila ng hahawakan. Kahit nga si mother na cameraman, ayan, hindi rin magkaintindihan at grabe talagang sala-salabit sila.
Hanggang
Hanggang sa eto na nga, bigla na nga nakaalpas itong si Rocky. Ay, grabe naman talaga. Tapos tumakwa siya ni kuya, tingnan nyo, bigla nga pong may ta-tricycle na paparating at umatras itong si Rocky. Tingin-tingin nga yung tatlong sakay pero hindi naman din sila tumigil kaya medyo nagalit dyan si kuya at sabi, sinabihan niya nga natigil naman kayo. Kasi nga syempre hindi naman mahila ni kuya si Rocky kasi nga ang tendency ay matanggal nga po yung nasa leeg niya na tali.
kayo.
Tapos kapag hinayaan naman niya si Rocky or sumunod lang siya kay Rocky, mas mababangga naman po siya ng tricycle. So kung parehas man ko ang gagawin niya man ay hilahin or sumunod siya, parehas mababangga si Rocky. Kaya naman talagang ang kailangan ay tumigil yung tricycle pero hindi talaga siya tumigil.
Kaya
Kaya talagang medyo nagalit pa si kuya dyan, pero after nga nun, ayan, for the run na nga sila dito at medyo hirap talaga sila. Kasi nga sobrang lilikot at si mama nga naghawak na rin nga siya ng isa. Bale, ang hawak niya nga dito ay si Robin tapos maya-maya pa iba naman yung hawak niya. So alam niyo naman at understandable rin naman kasi talaga ang behavior ng mga to. Unang-una dahil nga po hindi naman talaga sila masyado nakakalabas. Kaya naman hindi rin talaga nila alam kung paano sila magbe-behave kapag nasa outside world sila. Kaya ganito naman sila kalilikot talaga. Nung tatawid na nga sila dyan, tingnan nyo at nagpatihulog pa talaga sila sa dyan sa may kanal. Pero in fairness, bet din naman nila yung pagkahulog nila kasi may pinagkakabisihan nga sila dyan, nangat-ngat-ngat-ngat. Noong una nga, dalawa lang talaga yung nagngangat-ngat hanggang sa maya-maya pa ay ang kumpleto na nga ang magkakapatid at apat na silang for the ngat-ngat jarn.
Tin.
Pero after na naman nilang ngat-ngat session nila, ayan, dumiretso na nga ulit sila sa pag-run-run.
Anyway,
Anyways, habang nagtatakbuhan nga muna sila dyan ay chichikahan ko muna kayo kasi most of you guys ay hindi pa rin talaga alam ang mga kapatid ng mga hotdog na sunog na ito ay na kay Daddy Joel.
well,
At ang hindi rin sa inyo nakakaalam ay anim po talaga sila magkakapatid. Imagine, grabe talaga si Thunder at grabe rin naman ang similya ni Hercules kasi naka-anim nga sila. Anyway, so anim nga sila magkakapatid at apat sa kanila ay male tapos dalawa nga sa kanila ay female. At asa na ba yung mga female na yun? Yung mga female po nilang kapatid ay grabe, ganito na rin talaga kalalaki ngayon at nasa kani-kanila na sila mga family. Una na nga Po dyan ay si Roxy, yung isang female na unang-una nating naipa-adapt at naipa-rehome.
Lee,
Huwag kayong mag-alala guys kasi pag minsan sasabihin ko kay mother na bisitahin natin si Roxy kung kakayanin or kahit video call or picture at video man lang para makita niyo yung kapatid ng mga hotdog na sunog na to. Yung isa naman nilang kapatid na si Samantha, kilala niyo naman na yan at lagi niyo nga nakikita sa Facebook page nila ni Nana Daddy Joel. At yes po, opo, si Samantha po ay doon natin naipa-adapt kay Daddy Joel at actually lima pa nga sila na pinagpilian ni Daddy Joel noon. Pero kay Samantha nga po siya na in love talaga, kaya si Samantha ang naiuwi niya noon. At kaya rin nga itong apat na hotdog na sunog talaga ang naitira sa atin at ayaw na rin naman kasi talaga silang ipa-adopt ni mother. Anyways, back to the video dahil pagod na nga sila. Tingnan niyo itong si Robin nagpapabuhat na sa kanyang kuya. Alam niyo naman si Robin, ganyan talaga siya kapag napapagod. Gusto niya bubuhatin na siya. Eh grabe pa naman siya kahirap buhatin kasi syempre napakalaki rin nila at mabigat. Tapos malayo pa nga yung tatahakin nila pa uwi sis nagpunta pa nga sila dito sa may tubuhan na to. Pero in fairness, enjoy na enjoy rin naman yung kahit sino mang pack members natin basta dadalhin dito kasi masaya nga sila na kahit papano nakakapag-explore sila sa outside world. For the amoy-amoy nga sila sa mga nadadaanan nila tapos nangangain rin nga sila palagi ng mga damo sa daan. Tingnan nyo naman itong mga hotdog na sunog na to. Diyos ko, talagang palagi na lang nahuhulog sa kanal. Pero in fairness, kinakaya rin naman nilang umalis ng kanila at nagsisitalo na na lang sila para makawala nga sila dun sa kanal na yun. Nung makauwi naman, tingnan nyo talagang halhal na halhal na nga sila sa pagod at hindi rin talaga magkaintindihan pero mas pagod rin talaga yung mga naghawak sa kanila sa mga kalikutan nila. Anyways, dinisinfect nga lang yung mga paa nila, pinunasan at tinuyo tapos saka sila pinapasok na sa kani-kanila mga rooms. Happy naman sila sa naging adventure nila for today. <gasps> six thousand seven hundred! Wow! Hindi ko na-expect na mananalo pa ako ng ganito kalaki. Kita niyo naman. six thousand seven hundred. Akala ko sagad na yung mapapanalunan ko ngayon ng three thousand pero okay guys, ako na naman ngayon ang makakasama nyo kay Tala kasi masyado nang addict si mama dito. So ako naman. And dito tayo sa kanilang mga scratching scratching game. Ang magiging strategy lang talaga natin dito kay Tala is mag-recharge kayo or mag-invest kayo sa pera na i-recharge nyo. So, try natin ngayon itong di ko pa natatry, si Lucky Stars at si Rainbow Rewards. So, dito tayo kay Rainbow Rewards. Sobrang mura ng ticket dito. Imagine yung five pesos. At five pesos, meron ka na ditong isang ticket. So, kaya na kahit one hundred lang recharge mo. Tapos, yung ten tickets is fifty-six. So, let's see kung ilang makukuha natin sa ten tickets for fifty-six pesos. Let's scratch. O, diba? eleven point two pesos agad yung nakuha natin dyan. Let's scratch more. Oh, another eleven point two pesos. So, may twenty-two point four pesos na tayo.
Oh, another eleven point two. So, meron na tayong thirty-three point six. Tiyaga lang rin talaga yan sa pag-i-scratch. Oh, another eleven point two. forty-four point two four six eight. Ay, grabe sa math. eleven point forty-four point eight. Oh, another eleven point two. So, fifty-five pesos na. Naka fifty-six pesos na tayo. And meron pa tayong remaining na four tickets. Oh, wow! one hundred twelve! <laughs> Imagine nyo, for one ticket ng five pesos, one hundred twelve yung nakuha ko. Wow! Super wow na wala lang napindot ko siya. Pero bawi-bawi na yung fifty-six pesos. Nakukita pa tayo ng one hundred twelve. So, try naman natin dito sa medyo matataas yung taya, pero mas matataas rin naman yung makukuha nyo. So, meron tayo dito Big Win and Red Hot, Red Hot Sevens. Mas bet ko dito kay Big Win. Ang isang ticket niya is three hundred thirty-five pesos. So, ang ten tickets naman niya is three thousand three hundred fifty. So, syempre, dito tayo kay ten tickets. The more, the merrier. Diba? So, let's go! Kita nyo naman yung pwede nyo mapanalunan dito. May sixty-seven thousand four hundred. Merong one thousand, mababa na yung one thousand, pero malaki na yan. Tapos, meron ding one hundred sixty-eight thousand five hundred. Tiyaga-tiyaga ka lang talagang mag-is... Uy! Kita na agad, tatlong six hundred forty-seven. Kuha ko na yan. And alam niyo naman, six hundred forty-seven ang pinakamababa dito kay Big Win. Pero yung six hundred forty-seven is doble na ng itinaya mo. Diba? Ang galing. six hundred seventy-four pala, sorry. So, yung pinakamababa is doble pa ng taya mo. So, balik na agad yung tinaya mo. Kumita ka pa. Eh, may tatlong six hundred seventy-four na ulit ako dyan. Oh, diba? Sabi ko sa inyo. Oh! <laughs> What? Nagsastart pa lang tayo! three thousand three hundred seventy! Oh my God! Nagsastart pa lang ako, pero nakakuha na agad tayo ng malaki. Grabe naman talaga si Tala. So, kung bet nyo rin talaga na kumita ng pera, nasa bahay lang kayo, maglalaro lang kayo, mag-invest lang kayo ng very light. Go na kayo for Tala eight eight eight. Lalagay ko yung link niyan sa comment section para di na kayo mahirapan mag-register na kayo at mag-recharge at mag-scratch, scratch, scratch. Let's go! Mag-scratch pa tayo. Baka makakuha pa ka ng mas malaki eh. Uy! one thousand six hundred seventy-five. Diba? May thousands na ulit tayo. Sunod-sunod na tong one thousand plus sigurado. Uy! one six seventy-five. Sabi ko naman sa inyo, sunod-sunod na yan. So, pangalawang one thousand six hundred seventy-five na natin yan. Uy! Another one six seventy-five!
<gasps> six thousand seven hundred! Wow! Hindi ko na-expect na mananalo pa ako ng ganito kalaki. Kita niyo naman. six thousand seven hundred. Akala ko sagad na yung mapapanalunan ko kayo ng three thousand pero naka six thousand pa tayo. Grabe. Imagine nyo, for one ticket na worth three hundred fifty pesos, nanalo ko ng six thousand seven hundred. So, ganun kadali yung kumita ng pera dito kay Tala eight eight eight. So, i-try nyo na siya.